Hello guys, maayong buntag. Kusog kaayo ang ulan diri. Mao na nga si asawa natulog. Lami pa kayo katulog. Mao na nga karon ato siyang pukawon. Gisingin natin at tayo ay may papabunot sa kanya. Ito yun. Di ba? Papabunot natin to sa kanya, guys. Yan. Wait. Wait lang, guys. Pasukin natin siya sa kwarto niya. Uy! Sawa! Gising na kaya? Anong oras na eh? May papabunot ako sa'yo. Dali. Mamili ka lang dito sa dalawang to. Oh, ito.
Ano yan?
Basta! Bawal tignan ha. Mamili ka lang ng isa ha.
Isa lang?
Mm.
Ay.
Dali na, asawa. Dali.
Ano ba to? Lakas ng trip mo ah.
Ito? Yan ba? Sigurado ka?
Ano ba?
Sigurado ka? Yan ah?
Ano ba pag binunot ko? Ito na.
Oo. Sige.
Pag binunot ko, <clears throat> Kain sa labas?
Sabi mo ha. Hmm?
Wow! Okay.
Gusto mo ba?
Hmm.
Oh, dali na.
Bibihis na ako.
Dali. Tuwang-tuwa, kakain sa labas, oh.
Oh no!
Ayun guys, nagbibihis na siya. Nagbibihis na siya. <laughs> Kain kami sa labas. <laughs> So, ayan guys. <laughs> Bihis na siya. Asawa, dali na. Ito ka muna, antayin mo ko. Yan.
Okay na ba ito?
Okay na yan. Dali na. O, dyan ka muna ha. Kukunin ko lang pera. <laughs> So, ayan guys, di ba napili niya? Kakain sa labas. Ngayon po, bibigyan natin siya ng pagkain sa labas. <laughs> Ah, asawa. Di ba yan ang napili mo? <laughs> Kakain ka sa labas. Ha?
Dito lang kakain?
Di ba yan ang napili mo? Yan ang nabunot mo eh.
Bibihis pa ako.